So yung mga kalodi, pupuntahan nga natin yung lugar kung dito sa may Rosario, Cavite, kung saan po ginagawa yung mga tinapa. So, pupunta tayo dito ngayon sa may Ligtong. Ligtong, Rosario, Cavite, kung saan po ginagawa yung mga masasarap na tinapa na pang-export na pinagbebenta po dito sa Pilipinas, mga kalodi ko. So yun. Grabe na amoy ko yung ang bango, bango, bango ng tinapa, yung usok ng tinapa, mga kalodi. So ito po yung Carms Foods Tinapang Salinas. Ito po yung pinakamalaking paggawaan ng tinapa dito po sa may Cavite, mga kalodi. So ito po, pinang-export po yan sa ibang bansa. So yung kadalasan po ng mga karamihan po ng mga binebenta dyan ay naka vacuum sealed na tinapa, mga kalodi, dahil nga po yun po yung ine-export sa ibang bansa. Sabi ko naamoy nyo lang yung naamoy ko, mga kalodi ko, magugutom kayo. Ang bango-bango ng tinapa. Grabe. So yun mga kalodi, makikita nyo dito yung mga ibinibilad ng mga daing. Yan yung mga ginagawang tinapa dito sa may Rosario, dito po sa may Salinas. Yan. So yung mga isasalang nila doon sa lutuan ng tinapa. At dito nga sa may Ligtong sa may Salinas, mga kalodi ko, ay mayroong port kung saan binabagsak po yung mga isda na ginagawang tinapa.
750 lahat.
So yung mga kalodi, nandito ngayon ako sa may Ligtong Port kung saan po binabagsak yung mga isda na ginagawa pong tinapa. So yun, napakarami pong mga tao nag-aabang dito ng mga isda na kanilang bibili at gagawing tinapa. Sa may Ka Fredo's, Tinapang Salinas, dito po sa may Rosario, Cavite. So ito yung ginagawa nila sa may nahuli nilang isda, nililinisan tapos ibibilad po para gawing daing. Tapos yung iba naman po, ito, yung isasalang nila sa kanilang kugon. So yan, binibilad muna nila, nililinisan. Tapos pagkabilad po nila, eh, hahanguin nila, mga kalodi ko. So pagkahango nga po nila sa bilaran, mga kalodi ko, eh, dito na po nila babalian yung mga isda na kanilang gagawing tinapa. So pagkatapos nga po nilang banlian, eh kanila pong hahanguin. At tapos kapag nahango na po nila, dito nila papalamigin. Yan. So pag napalamig na nila, mga kalodi, yan, ayusin na nila dito sa parang banig. Tapos yun sa kanila isasalang sa kugon. Ay, matagal na kayo nagtatrabaho dito? So ito ang tinapang sa, ito yung Salinas. Okay. Tapos ano na yung mga isda na ginagawang tinapa? Salinas, galunggong, bangus, tamban. Yun, tamban. Ang masarap na gawing tinapa.
Mga kalodi, dito nga po yung tinatawag nilang kugon. Yan, dito nila iluluto yung tinapa. Ito mga kalodi, dito nila niluluto. Dito nila yung, ito pala yung ginagamit nila para banlian yung mga ilulutong tinapa, mga isda. Yan, napakadami. So yung mga kalodi, pagkatapos nilang banlian at ayusin, eto, inuhugasan na nila yung mga isda bago isalang sa hurnuhan mga kalodi yun. Bago isalang doon sa may kugon. Yun. So itong isda na binabanlian nila dito mga kalodi, eh, yung galunggong na babae na iluluto. Yun nga, para maging tinapa.
Yun nga, galunggong sa tinapa rito.
Yun, at kapag naluto yan mga kalodi ko, napakasarap ng tinapa dito sa may Salinas.
Ay, may adada siya. Kaya na lang.
Yun. Yun. Ito yung kugon. Yan. So gaano po katagal bago isasalang dyan bago maluto yung tinapa?
30 minutes, 20.
30 minutes, okay. So yun. Napakainit dito mga kalodi ko sa tinatawag nilang kugon. So ito po yung pinangano nila dito. Pinapaparingas nila ng apoy. Yan. So papakita natin kung paano niluluto ang tinapang Salinas.
Lagyan natin konting karton.
Matagal ka na dito, boss? Nagano? Yo. Yun. So yung usok niyan mga kalodi ko, yan yung magpapabango at saka yung magluluto doon sa tinapa na kinakain natin.
Kulay pula.
Ayun, para maging kulay dilaw o kaya maging kulay pula. So yung mga kalodi ko dito po sa may Rosario, Cavite, hindi na po sila gumagamit ng food coloring para po magmukhang dilaw o magkulay dilaw o magkulay pula yung mga tinapa. So sa usok pa lang po na nandito po sa loob ng kugon, yun na po yung magsisilbing food color ng tinapa para po maging dilaw o kaya po maging pula. So yun, napakasarap na ito mga kalodi ko kapag naluto. Yun, so antayin natin maluto tong isinalang nila dito sa may kugon mga kalodi. Sabi nila mga 20 to 30 minutes daw bago maluto ito. Pag itong tinapa na ito naluto, masasabay na rin ako magiging tinapa mga kalodi ko dahil napakakapal ng usok na lumalabas dito sa may kugon. Yun. So kasabay ko silang maluluto mga kalodi ko kasi ngayon pa lang eh nangangamoy tinapa na ako. <laughs> Madam, kayo po yung may-ari na ito. So nakakailang ano po kayo, banig ng tinapa sa isang araw?
Depende Order ho. Depende sa dami ng order.
Ah, by order siya. Tsaka depende sa dami ng huli.
Oo, yun. Depende sa dami ng order.
Ah, okay. So kadalasan po, madalas po ilang banig yung tansya ninyong na ibebenta ninyo?
Alam mo ba?
Box.
Oo, depende nga ho talaga yun sa order. Kung ang mga tindera ay nagkasabay-sabay, kahit po mga 50 box kayang trabahuhin, kayang gawin.
Sa order. Okay. Tsaka yung presyo po ng tinapa, eh, depende rin doon sa isda na binebenta.
Oo.
So dito po sa galunggong na ginagawa ninyo ngayon, na piniprepare ninyo, magkakano po isang kilo niyan kapag naluto?
280 ho sa ngayon per kilo, medyo mataas po.
280 siya. So dati po yata nakakabili ako ng isang banig. Magkano po yung isang banig ng ano?
1.6 ang per box.
1.6 ang per box. Ilang piraso? Ah, basta't ano yon per box na siya.
Per box, kung ilang kilo kalabasan niya, kung ilang piraso yun.
Okay, so depende. Tsaka depende ko ilang piraso. Depende rin sa laki. So mas malaki, mas konti, yun.
Mas konti.
Yun. So ito is galunggong na babae. So maliliit po ito mga kalodi ko. So meron din dito mga malalaking galunggong. Babae din po ito, no, madam?
Oo, lahat babae.
So, galunggong na babae. Yan. Yung bangus po, magkakano?
150 pa isa.
Yung tamban.
Ngayon no, 160 per kilo. Medyo mataas din ang tamban ngayon kasi mahina sa supply.
Tapos yung tinapang salinas po kapag naluto, 240.
240 ho kilo.
Okay.
240.
So yun mga kalodi ko. Grabe, ayan ay usok oh. So yung makikita natin yung kalalabasan nung ipinasok nila doon sa may kugon. Yan, dinadagdagan pa nila.
Konti inin pa.
Yun, papainin pa mga kalodi ko. Grabe ang kapal ng usok. So yung mga kalodi, grabe yung nakita niyo yung usok na nalabas doon sa ano, sa may kugon. Apakapal. So kapag hindi ka sanay, talagang maiiyak ka. Katulad ko. <laughs> Hindi ako sanay kaya naiiyak na ako. Pero si, ano pangalan mo kuya? Si Kuya Arwin, sanay na sanay na. Kaya, tingnan niyo naman oh. Mukhang madid na kasi hindi na siya umiiyak. <laughs> So bukod nga sa maiiyak kaya masakit sa ilong yung usok mga kalodi. So yun mga kalodi, ihahango na nila yung ano, ilalabasan nila yung isinalang nila kanina. So nakalipas na nga po yung 30 minutes mga kalodi. Yan, grabe yung usok oh. Ayun mga kalodi, ang ganda na ng kulay ng tinapa. Yan. So ito na po yung kinalabasan nung inilagay nila doon sa may kugon. So pagkatapos nga na ito, palalamigin lang, tapos kikiluhin, ibabalot, tapos ready na siyang ipangtinda mga kalodi. Oh. Yan. Kita nyo mga kalodi, apakaganda ng kulay. Natural na natural. Walang halong food color mga kalodi ko. Grabe oh. Ang ganda ng tinapang salinas talaga. Napakasarap na ito mga kalodi ko, lalo na kapag ano, sasabayan ng ano, alamang.
Bagoong alamang at saka napakaraming kamatis mga kalodi. Napakasarap na ito yung partner sa kanin na mainit-init. Kanin na malamig, yung bahaw. Grabe, tapos magkakamay ka habang kinakain mo to mga kalodi ko. Perfect na perfect to mga kalodi ko. So yun mga kalodi, ito nga po ibabalot na yung tinapa. Yeah. Bakit dinadangkal yan, te?
Partihan mo ito mga tindera per box.
Ah, partihan. Ah, okay.
Pinakamurang bilihin ng mga tindera per box. Para tumubo sila ng maganda.
Yun na.
At
Itaas niyan, ilalagay nila sa may dyaryo. Yun, ready na. Nag-aantay na yung kamatis ko sa bahay eh. <laughs> Tapos kung saan saan makakarating sa Cavite to, no? Minsan sa Las Piñas, no?
around Cavite, Manila.
Manila. Okay, so yun mga kalodi ko, hindi lang po sa Cavite tinitinda to, kundi po sa iba't ibang panig po ng
Manila.
Pilipinas, mga kalodi.
Ah!
<laughs> Kalodi ko! <laughs> Ah, grabe. Napakapal ang usok kaya. Hindi ako umiyak mga kalodi ko. Ah. Makapal lang talaga yung usok. Yun, hanggang sa susunod na nature trip, na food trip, at saka sa road trip ng inyong nag-isang Kuya Vinoy Moto. Kasama ko po si Ate Lorna na may-ari ng Ka Fredo's, Tinapang Salinas. Invite nyo sila na bumili dito, Ate Lorna.
Punta kayo dito sa Ligtong 1, Rosario, Cavite, dito lang sa Ka Fredo.
Yun mga kalodi ko, it's time for me to say bye-bye na mga kalodi ko. Hanggang sa susunod na biyahe ng inyong nag-iisang Kuya Vinoy Moto. Always remember, good vibes lang tayo palagi mga kalodi. Yun!